Ma'am, si Kapobreng Archie po ako. Ah, bali may nag may nagpadala abi kamon it bulig para kinyo. Kaya may nagpadala it five thousand halinda kara kay Ma'am Engine Sistorias Chodosio. Sa ibang bansa siguro imaw ha.
Tidusyo man abi sa akong asawa.
Oo. Hara ginabulig gid nanda kimo ha. Hara oh.
Yes, sir.
Hara, hara ma'am oh. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. Oo. Ano imong mahambal kanda ma'am?
Kaya pasalamat gid ako kay Ma'am Engine Sistorias Tidusyo Orsiano.
Engine Sistorias. Mm.
Abo gid ma'am nga salamat sa daya nga kanay bahot arang bulig pangbakay baga naton it mga pagkaon iya sa aton nirang mga voluntary nga nga swimmer.
Mm. Mm.
Mm, sir, thank you gid ma'am.
Ngani, oo. Ah, masubo-subo gid ro natabo nga ra sa imo nga unga abi no. Oo. Kaya iya man kami nakatutok gid. Pabaskog lang gid it buot ha.
Sige, hindi kita pwede mapaguya eh.
Ah, sige.
Kailangan ito.
Ngani, oo, oo. Sige gid, oo.
Sige, sir.
Ah, magandang umaga, no? Nandito na tayo ulit sa nanay ni Juros at isa sa mga followers natin na nanonood sa ibang bansa yata ito sila ay nagpadala ma'am ng twenty thousand pesos at ah, sabi nila nanonood kasi sila sa amin at nakasubaybay talaga si Ma'am Irish sa Panagsagan Ramos. So nagpadala siya ng pera dahil hindi nila ako makontak kahapon. Ah, kay Katodong Kirby siya nag-contact and then pinabigay sa akin at ibigay daw sa inyo makatulong sa pamilya ninyo at sa paghahanap kay Juros. Ito po, ah, twenty thousand po ito. Galing kay Ma'am Irish sa Panagsagan ah, Ramos.
Ninang ko ron, sir.
Ah, ninang mo po? Ah, oo. Nasa ibang bansa siya.
Akon,
Sa ibang bansa siya.
ako mismo po.
Oh, ninang pa ni, ni mo, ninang ni mo. Oh, Kuya Arnel, ikaw mag-turn over dito, dito sa kabila. Ayan.
Ito na na ya.
Ah, unexpected gid gali raya.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand, nine thousand, ten thousand, eleven thousand, twelve thousand, thirteen thousand, fourteen thousand, fifteen thousand, sixteen thousand, seventeen thousand, eighteen thousand, nineteen thousand, twenty thousand, Nay.
Oo. twenty. Oo. Ma- an- ikaw lang mag-message kanda ma'am kung ano mo. Ayan, balkan
Nang, nagpasalamat gid ako sa dayang tao mo. Ay ko palangga mo ako masing dati pa, may suot pa nga ako.
Mm.
Oo, kita ko na ni pati sa makara. Maski may pamilya ako. Ang dahil natabo sa unga. Gapasalamat gid ako kara ninang. Hmm.
Mm.
Kasi nag-message man mo ka akon sir nga una nanakin niyo kuno paagi nga ni.
Mm, mm, mm. Kay Katudong Kirby.
Mm. Mm.
Kahapon pag kontada ay kaso medyo masako man kahapon nag offline yata kay naging turnover ka ako ni Katudong Kirby karong agahon.
Mm. Mm.